Isa sa potensyal na magdulot ng malaking stress sa relasyon ng mag-asawa ay ang pera. Maraming uri ng problema ang pwedeng manggaling sa pera mula sa kung sapat ba ang pera, saan gagamitin ang pera, sino ang hahawak ng pera, at iba pa. Marami sa mga problemang ito ay paulit-ulit na nararanasan ng mag-asawa at paulit-ulit na pinag-aawayan. Hanggat walang maayos na guideline sa kaperahan, asahan mong bahagi ito ng mga maituturing na unresolved conflict sa inyong marriage. Sa unang tanong na, sapat ba ang pera? Eh siyempre, depende yan sa pangangailangan nyo at kung may anak kayo. Ang maituturing na sapat nung dadalawa pa lang kayo ay maaaring kulang na kulang na kung may anak kayong may sarili ng order pag kumain sa labas at nag-aaral na. Habang tumatagal, tumataas din ang bilihin at dumadami ang gastusin. Kasama na yung mga emergency at mga gamot na iniinom. Doon naman sa kung saan gagamitin ang pera, mahalaga na meron kayong family values na sumasaklaw dyan na siya namang pagbabasihan ng inyong mga guidelines sa paggastos. Maniwala ka, pag maliwanag ito sa inyo, yung paggamit ng pera ay hindi na magiging malaking bahagi ng pagtatalunan niyong mag-asawa. Madalas kasi, magkakaiba tayo ng pinapahalagahan at gustong gastusan. Pag may common values, meron ding common guidelines. Doon naman sa kung sinong hahawak ng pera, mahalagang isaalang-alang ang maturity ninyo sa paghawak ng pera. Kadalasan kasi, kagaya ng sinisimbolo sa kasal, ang lalaki nagte-turn over kay misis ng lahat, tapos minsan, depende pa sa ihip ng hangin kung mabibigyan ka o hindi. Sa aming mag-asawa, ang aming accounts ay joint lahat. Accessible sa misis ko at pati na din sa akin, syempre. Pero hindi dahil may access, eh kanya-kanyang kuha kami. Meron din kaming porsyento para sa iba't ibang pinaglalaanan, kasama na ang para sa church, para sa ipon, para sa mga bata at maging sa emergency. Marami na ding pinagdaan ng pagbabago ang paghawak namin sa pera, pero ang mahalaga ay maliwanag ang ilang bagay. Una, nagbibigay lugod ba sa Diyos ang paghawak at paggamit ng pera? Pangalawa, tumutugon sa pangangailangan ng pera. Pangatlo, ang hindi pag-awayan ang pera. Yan ay ilan lamang sa mga pamantayang mahalaga ding matutunan ng bawat isa at siyempre ang starting point nito ay ang pagkilala na ang lahat ng meron tayo ay galing sa Diyos at para sa ikararangal ng Diyos. Sabi nga ng Bible, pero alalahanin ninyo na ang Panginoon na inyong Diyos ang siyang nagbigay sa inyo ng kakayahang maging mayaman at ginawa niya ito para matupad niya ang kasunduan niya sa inyong mga ninuno, katulad ng ginagawa niya ngayon. Ang pera ay para sa ikakaayos ng buhay at hindi para sa ikasisira at ikagugulo nito. Kaya kung tama ang pananaw at paggamit mo sa pera, mararanasan mo ang paglaya sa mga problemang kaakibat ng maling pananaw at paggamit nito. Ayusin mo na at asa ka pa.